Mga poste na nga yan. Dito. Dati wala yan.
Bakit wala yan? Puro nga punong kahoy.
Dati wala yan.
Nakakatakot naman maglakad-lakad dito mag-isa.
Pag umaga, ginagawang joggingan to pag summer. Okay. Eh, siyempre, tag-ulan, hindi na naman sila ano rin. Ma, dito tinapon yan.
Oo.
Ayan, sa likod yan.
Saan?
Diyan.
Ay?
Ah, wala na, maliwanag na. Ah, hindi pa, doon pa pala. Hindi pala rito. Maliwanag na, ano.
Oo.
Hindi na, gabi na. Ito, ang dami ng mga sa
Mahal na rin mga lupa dito, Marco.
Crusher kasi nung araw to.
Ha?
Crusher.
Ano yun?
Ano ng mga graba? Ay, ang bundok na yan, tinitibag. Ginagawang graba. Ma, yan, dito. San Marco rito tinapon. Ayan, yan, yan. Ayan yung punong akasya. Oh. Diyan mo.
Tandaan mo?
Oo, sa balita. Kasi nga lagi kami nagbabike dito. Kapanood nga rin ni Michael yun. Ay, ito nga.
Grabe siya nagawa niya sa asawa niya yun.
Diba? Ang boundary na Antipolo to, tsaka Binangonan. Ay, overlooking mo. Kaso puro ano. Videoan mo.
Wala na. Mm.
Dito tayo, videoan mo. Ganda yun, may mga bukid. Yun.
Wala na, ano na.
Ha?
Maano na. Kalbo na.
Ito yung Bajaj.
No? Kalbo na. Saan ba nakikita yung budgets?
Ganda, bukid, di ba? Kaya tatanggalin ko yung ano, kortina.
Shout out. Wala na ho yung ulan. Lumiwanag na naman. Ano siya. Oh.
Ay, ang ganda. Overlooking guys.
Sabi sa'yo.
Ng
Overlooking ng Binangonan.
Binangonan Rizal. Ang daming kabahayan, no? Sa baba. Yan po guys ang overlooking ng Binangonan Rizal. Ah, diba guys? Meron pang natitirang ano, palayan.
Pala yan.
Bukas makalawa, wala na rin yan. Ano. Ay, malawak pa. Andun pa hanggang doon po.
Oo. Ito tayo.
Ah, ikaw naman. Dugtong mo. Ikutan mo. Salamat mo.
Pag umaga, marami nagtitinda ng pagkain dito. Kasi marami nagja-jogging dito eh. Pag hindi umuulan. Ganda ng palayan, mga brother. Oh. Ah, di ba? May bundok, may bahayan. Ito. May mga bahayan. Yan. Ganda. May mga ano pala doon, yung mga ano ng NHA, ng Housing Authority. Ayun yung Laguna Lake. Oh. Ano yung budget so, yung manubela ng budget. <laughs> At kami ay biyahe uli. Lamig. Diba? Ano yung lugar yan? Saan kaya ang daan niyan papunta dyan, no?
Tara, punta tayo.
No?
Oo, punta tayo. We go there.
Hindi ko alam kung saan niya, kung sa Mambog or sa Pantok.
Ano yung pantok?
O ba? Parang pala yan, oh. May kalsada rin, eh. Kalsada, no? Sa Marilaque, maulan pa, oh.
May duyan sa loob ng sasakyan. <laughs> May mga bahay na rin pala, no?
Oo.
O, subdivision siguro yan, no? Ano kaya dito pag gabi madilim?
Oo, wala na.
Tapos parang walang...
Walang ilaw eh.
Oo.
Ah, hindi, meron eh. Tanong ko may ilaw. Dati wala pa yan. Wala nagbabike. Wala pa yung mga kainan eh. Dati, si Miguel, nakasama ko na rin ito magbike.
Saan?
Si Miguel, dati kasama ko. Dito kami yan, may duwag pa mga ano rito.
Ang bato, ano yan?
Adobe. Yung mga adobe.
Adobe. Walang landslide yan, no? Pati rin yata doon, adobe, ano? Ayun, no?
Oo. Adobe nga itong lugar na ito.
Magriyan ba yung, ano, damo na kinakain ng rabbit?
Oo, oo.
Tsaka mga kalabaw?
Oo.
Mga baka?
Oo. Camping.
Ano, lulusog. Ang dami, oh.
Oo eh. Hindi pa naman na ano ng tao to eh. Mahirap puntahan. Tapos, siyempre, mga lugar, maulan.
Ang dami, oh.
Subdivision na nga dito, dati wala.
Oo. Ang dami yung subdivision.
Sabi ko, hirap na hirap kami umahon dito.
Oo.
Sabi, Tato, lakas si Tato eh. Sinusundo pa kami ni Tato eh. Nandun kami ni Mike sa dulo. Sila nasa taas na.
Ba't walang tao dito pero ang daming basura?
Ano, oh, ginagawa na po na.
Nagtatapon?
Alam mo naman ang tao. Ano,
Pasaway talaga, ano. Ayan, oh.
ano ng tubig dito?
Oo nga, saan galing yan?
Barado eh, sa drainage pa din.
Ayan o. Lakas na ng agos ng tubig.
Dire-diretso rito. Ano yung basura?
Galing sa taas yan, ano?
Nakasako yung basura eh.
Galing sa taas. Oh, ba't yan kasi yan, ano? Wala silang proper way ng ano, tapunan. Baka taga rito lang din yung nagtatapon yan, ano?
Sigurado.
Nilayo lang sa bahay nila.
Sigurado.
Ano naman to dito?
Binangonan na to. Kaya na, may dump truck pa.
Ano, laki niyan?
Sa gitna natin ito, yung may stoplight.
Magkano yan? Saint Monique.
Subdivision. Oo.
Ba, ano yung parang Balais?
St. Nick Subdivision.
May na-service ka na dyan?
Ha?
May na-service ka na?
Wala. Layo nito eh.
Hindi, nagpapatid ganun.
Oo. Pag yung mga nagbabike, dadaan na na.
Ito, eskwelahan. College.
Kaya sana itong lugar na to, hindi binabaha. Ah, kaso, maano lang.
Oo.
Basura. Wala pa sa ayos ng ano.
Ang taga Antipolo. Ang dali lang ang biyahe, nasa Binangonan na agad, di ba?
Ah, shortcutan to?
Ha?
Shortcutan?
Ay, sure nga ito. Red light lang eh.
Pag na, ano yung damago?
Ayun.
Yun.
Subdivision. Puro subdivision na rito. Ayan pa, oh.
Tawag no, market.
Ah, talipapa. Kasi nga, ang dami subdivision dito. Pag may talipapa rito, swerte mo. Siyempre, hindi na pupunta ng palengke yung mga taga-subdivision dito. Hindi lang inaayos yung drainage, so dito na. Ang damo.
Yun po, udos tubig.
Kaya nga itong lugar na to. Maganda sana.
Ha?
Maganda sana itong lugar na to. Sayang lang. Hindi lang naayos.
Sino ba dapat mag-ayos? Si Mayor?
Hindi naman. Mga tao lang. Mga mamamayan dito. Mga taga rito. Mayor ko. Subdivision din yun. Pataas ko.
Oo nga, ano.
Ano? Pataas ko.
Pataas na. Punta kaya tayo, no?
Baka may shortcut eh. Papuntang bukid na.
Oo. Bukid ng.
Yung kanina yung bukid doon.
Ah, baka doon nga dumadaan.
Ah.
Doon nga daanan.
May subdivision na. Ayan pa. Dami yung subdivision sa Binangonan. Kaso walang maayos na tulad yung lote na to, masa na mo. Tumaling.
Oo, lawak.
Lawak, di ba?
Hmm.
Pwede pang isang subdivision yan, di ba? Puro pa.
May ari yan, Magno?
Eh, siyempre, meron may-ari yan. Pwede meron may-ari. Lawak na nung mundo yan. Ano Ito. Ito pa oh. Lawak. Maaraw na oh. Traffic na oh. Traffic na tayo sa stoplight eh. Pababa na, pababa. Flying V. Flying V.
Ito talaga.
Ha?
Tuta. Chicha! Pangit na ng daan nila, no? Hindi maayos yung daan.
Hindi na lang mataas palda. Ano? Uwi na tayo.
Ba't umuwi? Magbibideo nga tayo. Buti wala na ulan, no?
Kaya, saan tayo? Sa ano? Sa Binangonan o sa ano?
Doon sa ano, Binangonan na tayo, diba?
Ah.
Oo.
Sa Pradel ulit.
Oo, puntahin ko. Mahaba-haba yung ano, makakuha mo lang tayo mga tatlong upload.
Tama tanongin Laguna Lake, no? Update tayo sa Pradel, update.
Ah, ako. Nagbabike pa kami, ganito na kalsada rito.
Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, no? Ba yan?
Ba't hindi nila inaayos?
Pumalay ko sa kanila. <laughs> Sa atin nga, hindi na inaayos eh. Tinapay, ah.
Oh.
Meron kulang, oh.
Ulam, oh. Bilaan, oh. Bibili ka?